Yan, magandang hapon, mga kabakyard, no? So ngayon, mga kabakyard, no, share ko lang sa inyo, no? Sa gamot po ng ano, ng sipon at saka halak at namamagang mata na naglalaway, no? So ito lang po, ano, ang gamitin nyo. Soridon po, Soridon. Sa mga tandang na may mga sipon, maga ang mata, na bumubula. Ito po, isang tablet po ipainom nyo. Pero pakainin nyo muna bago po painumin ito, no? Kasi mataas po ang dosage niya, no? Saka malakas. Kasi yung isang manok ko dito na running 4 months is pinainom ko siya ng walang kain. Akala ko mamamatay na. So, hindi naman po pala. Kumbaga, <laughs> talagang ano yung gamot, malakas. Pero generic lang po to siya, no? Sa mga generic pharmacy po ito nabibili, no? Soridon po, Soridon. Para po to sa lagnat, sipon. Ayan, no? So, ayan. Nabibili po to sa mga generic lang, no? Kapag sa mga sisiw naman, so, sa mga sisiw is kailangan po natin is tunawin, no? Bubuksan lang natin siya. So, marami ako ditong sisiw na talagang tinamaan lahat. Ganun lang, tunawin nyo lang, ipasok nyo sa plastic. Lagyan nyo po ng tubig, no? Yung huwag nyo kong damihan, sakto lang. Ganyan, no? Yan. Tunawin lang natin dito sa loob. Shake lang natin ng shake, no? Soridon po ang tawag ng gamot na to, no? Kahit sa tao, magaling sa magpagaling sa mga lagnat, no? Sipon yun. Mga kolera, yun. Mga coryza, yun. Ano yan, gamot talaga niya. Kasi meron ako ditong mga sisiw na sinubukan ko rin lahat-lahat. Amtel, lahat na ng klaseng ano ng Oxytel. Pero hindi na ano yung pagkamaga ng mata. Yun pa rin, pauli, hindi nawawala. Kaya yun. So ako, ito, hindi ako eksperto sa gamot, ha. Kumbaga ako, experience ko lang to. Sa naging experience ko sa mga manok ko, no? Mga sisiw. Akala ko maubos yung manok dito. So, nagkalagnat ako, no? So, sinubukan ko tong Soridon, no? Ininom ko. So, isang inom lang, gumaling talaga ako. So, kaya sabi ko, pwede rin siguro ito sa manok to. Eh, ang iba kasi nakikita ko is Biogesic ang ginagamit, no? Okay rin naman Biogesic, pero ito, napaka-epektibo talaga niya, no? Soridon po siya, no? Nabibili sa generic. Dito kasi sa amin, sa tindahan is nabili ko lang ito ng tag 10 piso. Sa generic, baka tag 6 na piso lang po ito, no? Tunawin lang siya ng ganon.
So ngayon, meron pa ako dito. Magagaling naman na, pero yung dati, Ambroxetil, Premoxil, Trinayco, hindi po talaga gumaling. So ngayon, ito yung Trinayco ngayon, medyo yung mga mata nila is natuyo na. So tara, samahan niyo ako. So ayan po, no. Ayan, nakaharangan na tayo. Dito lang. So ito, no. Kita ko sa inyo, no. So dati, pero ginaguide ko po rin sila ng ano, ng asin sa mata. Kasi naman naglalaway-laway, asin na may tubig mata. Ito naman, yung pinapainom ko naman sa kanila. Pero yung nilalagay ko sa mata is asin, pero napakabisa po niya, no. So tara. So ngayon, mag-ano lang kayo ng injectable, no, yung wala nang karayom. So ipapakita ko sa inyo, no, yung mga dating pinakita ko sa inyo, no. Asin ang ginamit ko, pero ngayon ginamit ko siya. Ayan na po, pakita ko sa inyo. Ayan, nakakadilat na yung mata, ang laki na ng kadilat niya. Samantala dati ang ano ng mata nun. So ayan po, wala na rin. No, bilis lang. So ngayon, papainom ko siya ng Soridon, no? Soridon. 0.4 tayo, no? Isang inom lang. Kasi magaling naman na to eh. Kumbaga follow up ko lang to sa kanila. Yan. Ayan. Sa mata, parang hindi ko na siya kailangan lagyan kasi nga hindi na po nagluluha ang mata niya, no? Ay, may luha pa rin. So, ang nilalagay ko dito is asin yung mata. O, asin po yun, asin na may tubig yung sa mata. Tapos, yung sa sipon naman, pre, pupunta sa mata. So, yun yung inano ko yun, yung Soridon. Yan. Kanya magaling na, oh. Maga-maga dati to. So ngayon, kuha tayo ulit. Isa. Yan, magkapatid po sila, no? So, makikita natin ngayon. So, okay, okay na, no? Pero, last na siguro na painom ko to ng gamot na Soridon sa kanila. So, wala nang mag-ano, wala na ring laway-laway. So, asin naman ang nilalagay ko sa mata na may tubig. Sa internal naman is Soridon po, no? Soridon. Sipon, halak, paglalaway-laway. Ayan. So, yan. So, ngayon siguro last na lang na pagpapainom ko sa kanila kasi okay naman na siya na, oh. Yan. Ito naman is solid blacklight na hindi ko na sana itapon, no? Yan, maga to ang mukha dati. Dito, halos yung wala na yun ng ano, dahil sa sipon. So, ngayon, although okay naman siya, hindi na siya namamaga. Kita nyo. Pero, kailangan pa rin painumin, no? Para panigurado. Hindi 1,100% yung paggaling niya.
So ayan, no. Patak mo yung mukha ng asin. Para 100% po yung ano. Asin lang to ha. Asin po, asin. Yan, asin lang nilalagay ko dito. Yan. Yun. So, ito, akala ko wala nang pag-asa to, no? Pero dahil na ko na ngayon gamot ng Soridon is nakita ko na epektibo pong panggamot kasi yung kapatid din na ito is patay talaga eh. Pero nung napainom ko ng Soridon, laway-laway ang mata, maga. So, may tatlo pa ako dito na ano, kapatid nila to. Kapatid niya yun nung kinakita ko siya. Pero tinan mo. Ito rin, kapatid niya to yung Black Knight na, so, grabe tong tama nito. Pero ngayon, tinan mo. Nung napainom ko ng Saridon. Ayan, halos wala na maga. So ngayon, papainom pa rin natin, no? Pang make sure lang na talagang magiging okay na sila. Wala nang pag-asa, wala nang pag-asa mabuhay ito. Ang iba, pinatay ko na lang kasi wala eh, ayaw ko maggamot eh. Ngayon, ito lang pala. Soridon lang pala. So yung internal po is <clears throat> Soridon po, no? Coryza, napakamagaling niyang gamot ng Coryza. So ayan po yung mga sisiw natin, no? Malalakas na sila. Kala ko matapos puro yung 4G Black Knight pa naman to. So kuha tayo ulit ng iba. Ayan. Wala po sila dati magkakapatid. Dalawang nagpaalam. Sayang nga yung iba. So ayan, no? Tingnan niyo yung mga mata. Ayan. Pangalawang araw pa lang ito ngayon. Nung kahapon, talagang halos di niya makadilat. Pero ngayon, nadidilat niya na. Sa kabila is okay-okay na, oh. Saka din sila dati nakain. Ngayon, nung napainom ko sila ng Soridon is talagang epektibo po ang Soridon, no? So, try nyo lang. Wala namang mawawala, mga kabakyard, no? Ayan, Soridon po yun. Sa mata, ang <clears throat> dalawahin na natin, no? Para mas mabilis ang paggaling. Yung isa kasi ano yun eh. Okay, okay na eh. So, yun, yung mata naman ang tarayan natin. So, ayan po yung mata, no? Pilsikan lang natin kahit isa lang beses lang. Mas na mapatakan, no? Ayan. So, ito, akala ko rin na mamamaalam na, wala na to. Madami na nitong nangyari sa kanya eh. Kinagat ng daga. <coughs> Ayan, nakadalawang tahi na ako niya, no? Pero talagang nabuhay pa rin. Ayan, dalawang tahi na yan, no? Tapos tinamaan pa siya ng Coryza. Pero sa awa ng Diyos, talagang gusto niya mabuhay, ayan, no? Kung hindi ko natuklasan yung Soridon is patay na siguro to.
Ito, malalang tama nito eh, nung kahapon. Ayan o, sayang kasi mga black light, baka mga hini pa to. Mga hini kasi ang lolo nila hini eh. So ngayon, ayan natin ang Soridon, no? Pangalawang araw pa lang nito ngayon, nung nakaraan, hindi nila maibulat ang kanilang mga mata. So ngayon, ayan. Ayan. Dalawahan natin kasi medyo ano yung tama sa kanya, medyo malala. Sayang, malalaki manok pa naman to. Yan, no? Dalawa. So makikita nyo, ayan. So mga bukas siguro baka wala nang ganyan yan, no? Sa kabila okay, okay na, oh. So patakan natin ng asin. Yung nilalagay ko sa mata is asin. Asin po yan na may tubig, no? Papatakan ko lang yan ng ganyan. May ilang patak lang, mga isa lang. So ayan mga backyard, no? Yan, na huwag niyo pong ano, yung may mga maga mata, naglalaway-laway. So Soridon po, no? Soridon. Nasa 6 pesos lang po yun sa generic pharmacy. Tapos sa mata ang ilagay nyo kasi namamagay at nagtutubig, nagbula-bula, asin naman na may tubig, no? So ito meron din dito, marami dito mga tamaan eh. Pero ito naman, Gilmore Hatch po ito, no? Gilmore Hatch. Yan, tinamaan din siya kahit malaki na. Sipon. Pero napainumin din natin, no? So, painumin din natin siya. Kahit mga isang inumin lang. Tapos lagyan natin po tayo asin. Yan, sa mata, asin naman. Para gumaling. Yan, kung makikita niyo yung mata niya, pulang-pula, mamaga, ayan. So, asin lang po yan, na may tubig, no? Ganun lang, patakan lang natin. Pipikit-pikit niya yan, no? Kabilaan natin lagyan. So, ayan, no? So, ayan mga kabakyard, no? So, sayang naman po kung mamamatay ating mga alaga, no? Hanggang dyan lang mga kabakyard, no? So, ayun. Soridon lang po, no? Yung mga coryza, sipon, nabubula mata, maga ang nguso, halak. Subukan niyo po coryza, no? So, hindi po tayo eksperto, pero based my experience lang yun, no? Subukan ko kasi yung mga sisiw ko, mahihina na yan. Pero nakita nyo naman, hanggang ngayon malalakas na, no?
Gumaling na sila, no. Buti na ano ko yung Soridon, no. Ang Soridon talagang magaling magpa ano siya, napaka-epektibo. Pero pagka sa mga panabong na may malalang tama, so isang tablet po ipainom niyo, pero pakainin niyo po muna bago yung ipainom kasi matindi yung tama niya. Manghihina talaga ang manok niyo, akala mo mamamatay na, pero maya-maya gagaling naman na, lalakas ulit. So hanggang dito lang mga backyard, no? At maraming salamat sa atin. God bless sa ating lahat, no? Bye-bye.